Bilis!
Yeah!
Ay!
Ay, ginagawa mo.
Okay guys, ganito ang gagawin natin. Tatalian natin siya para hindi siya makapalag. Dikit mo yung kamay mo.
Yun.
Hmm.
Putang granchang ko. <laughs> Ay, birat. Hanip na yan. Yan.
Parang ito yung challenge na sobrang pinakamahirap.
Doble yung kamay, Sherwin. Masyadong marami kay Sherwin eh.
Higpit mo lang to. Huwag na kayo pitan, di ba?
Hindi.
Hindi, okay na yan.
Wala kang magagawa.
Challenge, challenge yan.
<laughs> Wala kang magagawa. Alam mo, may magagawa ka ba? O ano? Tumba kita dyan eh.
Dito pa lang. Uy, parang dito pa.
<laughs> Okay guys, ang challenge na ito ay paunahan sa isang libo dun.
Yan.
Ano, ready ka na?
Ready na.
Ikaw?
Ready, ready na.
Ready na kayo?
Ready na, ready, ready na.
Okay. Wait lang ha. Pagbilang ko tatlo, paunahan na kayo ha. Guys, ready na ba kayo?
Ready na.
Yan. Kung sino una makapunta dito, sa kanya mapupunta ang isang libo. Ah, bibig nyo na lang pangkuha dyan ha. Okay? O game. One, two, three, go! Game! Yeah, pwede kayo magbanggaan. <laughs> Bilis naman, bilis! Ang bagal! <laughs> Ano ba yan? Mabagal nyo naman eh. Okay, ayaw, <laughs> may gulong na. <laughs> Okay, tumayo ka. Tumayo ka, tumayo. <laughs> Dalawa na. <laughs> Dalawa na yung bumagsak. Sige. It, ano, tumayo kayo, tumayo. Okay. <laughs> Ano?
Kaya tayo.
Tayo, tumayo kayo, tumayo.
Ang daya ni Brian. Hindi pa ako.
Ang hirap.
<laughs> Tumayo kayo.
Hindi pala kaya.
Gigi, kaya mo yan. <laughs> Pilitin nyo. <laughs>
Tayo, ang hirap. <laughs>
Tumayo kayo. Ano, yan. Oh, si Brian makakatay na. <laughs> Nabali, nabali. Okay, out ka na, out ka na. Out ka na. <laughs> Yung dalawa na lang, yung dalawa na lang.
Woo!
<laughs> Yung dalawa na lang.
Nabali.
Pre, tulungan mo ko tayo yung dalawa.
Ang hirap.
Tayo mo yung dalawa. Okay, out na siya kasi nabali yung ano. Yun ang usapan pag nabali. Okay. Tatay natin si Sherwin.
Hindi kaya mahirap, hirap. Dali, dali, ang bigat, ang bigat.
<laughs> Tayo, tayo, tayo mo, tayo mo, tayo mo.
Ayoko, tatay mo.
Yan. Oh, lapit nyo na sa isang libo.
Ang bigat!
Okay. <laughs>
Ah, yun. Kaya yan. Ah.
Oh, ito naman isa, pre. Ito naman isa.
Ano, game na to, pwede na.
Okay.
Ganda lang, mabaliin ako.
Sino kaya? <laughs>
Yan.
Yan, game.
Okay. Ay, Sherwin, dire-diretso na, Sherwin. Dire-diretso na. Okay. Ayan. <laughs> Oh, malapit na, malapit na.
Hey! Hey! Aray ko. Ah!
Pre, bilisan mo. <laughs>
Uy, bali! Bali! Wala na ginawa ko, nabali na!
Hindi, hindi pa! Hindi pa! Hindi pa! Hindi pa! Hindi pa!
Di ba, di ba? Kaya pa, kaya pa, kaya pa.
Hindi ka. Pre, tayo mo, tayo mo! Tayo mo!
Puta na tama si Zero sa tagiliran.
Sige, tuloy, diretso, diretso! Si Kuya!
Sige, diretso.
Dali!
Ya, dahan lang. Sige, dito.
Malapit na si Kuya, malapit na! Ayun na, isang libo! Sino kayo mauna dito?
Ayan na, ayan. Malapit na. Pwede kayo magbanggaan. Pwede kayo magbanggaan.
Dito, dito, sige!
Pwede kayo magbanggaan. Ayan. Bilis.
Yeah!
Ano?
Aray ko.
Malapit na!
Hindi, kusa. Bahala kayo.
Ano, malapit na? <laughs> Hindi, wag mo na tayo pare, malapit na eh, oh.
Bawal na tayo.
Oh, dapat sino ba tayo? <laughs> Kaya may Sherwin, kaya mo yan! Kaya mo...
Abot siguro. Yung mukha ko. Aray ko.
<laughs> Ano, hindi na kaya?
Natutumba na ako.
Ano?
Natutumba na.
Shit, sakit na dyan ko. Ano? Si Kuya Del, tayo mo si Kuya Noel. <laughs> Ayan, pauna, makakuha pare. Paunahan.
Okay.
Yan, pauna kayo.
Okay.
Paunahan kayo, paunahan.
Hinahamon na ako! Hinahamon na ako!
Agre.
Ah, ah, sakit na dyan ko. Shit.
Abuti. Di ba Ay, mamaya.
Pahihimatay na ako eh!
Tatayo ko.
Ah.
Ay, kinakuha na.
Ay, ayun, nakuha na kuya.
Nakuha na, nakuha na.
Daya, panalo na.
Sige.
Yeah, gote mo kaya.
Sige, bat, batak.
Wala na, may nakakuha na. Si Kuya ang nagwagi.
Nakuha na, sayang, sayang.
Sayang.